Ako po si Nemen Miranda San Jose ng Teresa Rizal at ako po ay kasalukuyang konsehal ng bayan ng Teresa. Yung MPL Flex ay malaking naging source ng aking extension ng hanap buhay dahil nakapag-extend ako ng isang lote at isang unit ng sasakyan na aking ipaparenta. Dahil ako'y mayroong car rental service. Kagaya ko, meron akong college na nag-aaral sa Maynila. Yung baon ay nakukuha ko na roon sa renta ng sasakyan. Yung mga kailangan nila, nakukuha na rin ng renta ng sasakyan. Puro negosyo po ang pinunta nung nakuha ko sa MPL Flex. Actually, dalawang lote po yun. Isang lote na gagawin ko sanang garahe at isang lote na yung aking ginagawang babuyan. Yung ngayon na tinatatayo ng lote, 27 heads yon na naroon na baboy. Maganda ang MPL Flex dahil 6% per annum. Yung kasing mga nautangan ng lending app, ay yung mga or mga tao, yan ay 10% per month. Kapag ka po pinatulan po ninyo yung lending na mas mataas ang tubo, kahit po 5%. So yan po ay 60% per annum. Ang MPL Flex, 6%. So napakalaki po nung diferensya. So yung pong hanap buhay ninyo lalago sa tulong nung pera na inutang natin sa MPL. I-try nyo po yung MPL Flex. At roon po makikita yung pong puhunan ay makukuha po ninyo roon sa MPL Flex dahil malaki po yun, up to 14 times ng sweldo. Sa lahat ng pangangailangan, flexible tayo dyan. Salamat, GSIS!